Okay. Pauli na kami ngunyan sa samuyang pigadumanan. Hali sa pag uh, uring. Okay, medyo maduot-duot guys. Ayan. Malaboy ang samuyang ining pigaagihan. Ayan. Yep. Okay. Hup. Naipapahiling ako sa indo si pinaka yun ang piga-apod igdi sa pinaka old house, ah, antique antique ning harong igdi sa bukid. Yun ang uh, pinakagurangan ning harong siguro, uh, kung di ako napapasala, mas matua pa ini sa kuya ning harong na ini. Matuahon pa ini kasi aki pa lang ako harong na yan eh. Harong yang katong uh, Lola Miding asin Lolo Cesar. Ah. So guys, so yan nakita digdi sa harong na ni. So aagihan ta. Pwede taman ining laogon eh. Pero medyo makatakot. Sabi nga ni kan, makatakot ang harong na ni. Ayan. Hmm. nineteen ano pa ning. Pero mga nineteen seventies pa ang harong na ni. Ayan oh. Ayan. Oh. Sa Indo po. Pag may nagsimbag, may tao. Pag mayo, tapos may nagsimbag, manggiraray, multoan. Okay, lalagon ta ni guys, harong na ni. Aray. Ayan. Abandonado na siya. Oh. May second floor pa yan. Ayan. Oh. Hindi ang piga-apod ng antik. Ayan. Antigong harong. Pero makatakot siya. Taano na. Oh. Hurumo na siya. Oh. Ayan. Oh. Ina. Ayan. Ayan guys. Oh. Grabe. Harong na ni. So,